Yun, say good morning.
Morning! Mga ka-dragons and ka-planters.
Ito naman po ulit kami mga ka-planters sa aming kubo. Medyo maulan at medyo naman ngayon ay hindi na naulan, kaya kami nagtungo ulit din eh. Binisita namin ang aming mga tanim. Ito po ang aming mga tanim ngayon. Medyo nabuhay na po ang mga tanglad. Yan na po sila. Ang aming mga kalamansi, madami na hong bunga ngayon. Lalagyan ulit natin ng abono next week para dire-diretso na ho. Ang ating avocado. Tinaniman uli natin ng isa pang avocado para may kasama na yung isang avocado natin. Yung duwat ho. Medyo malapit lang ang pag-itan, pero di na ho namin tinanim ang aming duhat dahil may posibilidad na hindi gaganda kung doon sa kabilang bukid namin inilagay. Ito ang ating mga atis. Marami na ho silang bunga. Karamihan po ay mga buko pa lamang. Ito po sila. Kaso medyo madumi pa rin ho din sa ating paligid. Inabot ho tayo ng ulanan, hindi na namin nasilab. Sana ay uminit na para malinis uli natin itong ating paligid. Ito ang ating mga atis. Yan o. Ang dami ng bunga. Meron din tayo tinanim dito na dragon fruit. Ito ho, siguro ay mayroon siguro mga dalawampung puno ito. Para kung sakaling gaganda pa, ay di ating mapapanguhanan. Dati ito ay puro dragon fruit. Kaso ay dahil sa sobrang init na nakaraang taon, nangamatay. Sayang out, kadami nang ibinubunga na ho ng mga dragon fruit na ito. Ay. Wala na pala ray.